Ano trabaho nanay mo? Ah, pareho kayo nagkakalakal. Iuwi mo yan ha. May plastic ka ba dyan? Ano, da- paano? Sige. Uwi ka na, wag ka muna magkalakal ha. Baka maling
Bigyan mo yung mga kapatid mo.
Friends, meron tayo ditong nadaanan. Tingnan natin kung ano yun.
Okay.
Sir, saludo ako sa inyo, sir.
Ano trabaho nanay mo? Ah, pareho kayo nagkakalakal. Iuwi mo yan ha. May plastic ka ba dyan? Ano, da- paano? Sige. Uwi ka na, wag ka muna magkalakal ha. Baka maling.
Bigyan mo yung mga kapatid mo. Oo. Oo.
Boss, uh, Lou M Channel po ito. Lou M Vlogs. Mabuti naman po at nadaanan niyo si Boy.
Magandang hapon po.
Magandang hapon po. Nag-area po talaga kayo.
Ah, oo eh. Pa, nagpapatrol-patrol kami.
Ah, dito ho kayo sa Pandi.
Hmm, Pandi.
Mm, salamat sa inyo, sir.
Salamat po.
Salamat po. Oh, ano, kamusta? Ano binigay sa iyo nila, sir? Ah, tingnan natin. Aba, ulam tsaka kanin ah. Sino ka-share mo dyan?
Mga kapatid ko po.
Ah, thank you ka na sa kanila. Sige, boss. Ah, sige.
Sila po plastic.
Ah, sige. Bantayan ko muna.
Sabi nung batang ito sa mga pulis kanina, nangangalakal din daw ang kanyang nanay.
Friends, binigyan siya ng tatlong set ng pagkain tsaka tatlong set ng tubig. Ah, napakabait nila, sir.
Pandemic po ngayon pero hindi po hadlang sa batang ito ang maghanap buhay. Ito po yung laman ng kanyang sako, plastic container at mga putol-putol po na bakal. Hindi ko na rin po natanong ang pangalan niya kasi nagmamadali na po siyang umuwi kasi kakain na daw sila. Dalawang karakter po ang makikita natin sa maiksing video na to. Sana po meron tayong natutunan at sana na-inspired pa po natin yung iba pa nating kapulisan. Bye friends!